Ayan guys, walang pagbabago. Ganun pa rin ang tubig. Kahapon pa to mga guys. Ayan o. Ayan. Walang pagbabago ang tubig. Dalawa at tatlong araw na. Pangatlong araw ngayon. Ayan. Grabe yung tubig dito sa Malabon Maysilo. Ayan, walang pagbabago talaga mga kaibigan. Ayun. Dahan-dahan lang ako, baka mamaya may butas. Baka may natanggal ng ano, takip ng ano, kanal. Ayan. May bibilhin lang ako guys. Bibili ako ng tinapay. Ayan. Grabing tubig, walang kaubos-ubos. Ayun oh. Ayun. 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 Ang lakas ng ano, alon sa truck. Basa na yung short ko. Ah, umuusok na yung jeep. Umuusok ang jeep. Ayun, malalim dito banda. Ayan. Parang dagat. Parang dagat na guys. Ayun. Uy. Parang dagat. Ayun, yung motor. Kaya pa naman siya ng motor. Hindi naman siya aabot yung tambutso. Pero pag lumalim pa ng konti, hindi na to kakayanin. Ayun. Ano, madulas. May lumot na mga kaibigan. Ayan. Kasi ilang araw na ito kung ano, baha. Kaya may lumot na.
Ayan, yun yung lugar ng Maysilo, guys. Pag umuulan talaga, may magkaroon talaga siya ng tubig dito. Ayan. Ayun. Maysilo, Malabon, walang pagbabago ang tubig. Naliligo pa yung mga bata dito, oh. Naliligo, oh. Wow. Lakas ng alon ng ano. Pag may dumaang sasakyan, ang lakas ng alon. Basa na yung short ko tuloy yung dulo. Ayun. Medyo malalim dito ng konti, guys. Kasi lagpas gutter na po siya. Tubig. Ayan, wala na. Kawawa yung mga ano dito. Bahay. Tatlong araw na siyang ano. Yun, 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 yun. <coughs> Umaano na sa ano, Honda Click. Ayan. Kalahating gulong na sa bike. Ayun. Ayan, dito na lang tayo, guys. Ayan, ito na yung update ko sa aking ano. Ayan, lugar dito sa Maysilo. Ayan. Suportahan niyo, guys, ang aking YouTube channel. Ay, paki-share na rin po sa aking mga video. At saka pa-subscribe na rin sa aking YouTube channel. Ayan, maraming salamat, mga kaibigan. Update ko po to sa aking YouTube channel, guys. Ayan. Maraming salamat. Bye bye.